Kay Ate Lerma guys, no? Punta na kayo dito sa mga nangangailangan ng tumbler guys, no? Saka sa mga baunan, no? Meron na rin tayo dyan, no? Oh, yan. Si Ate Lerma lang guys, no? Dito sa Carmen Planas. So, tumbler guys. So, yan. Sa mga naghahanap din naman ng mga accessories nyo guys, sa motor nyo, yan, sa mga bags nyo, yan, dito na kayo guys sa Carmen Planas, no?
May mga presyohan na, oh.
Dito yan kay idol natin. Pero bawal nang alumbaba dito. <laughs> Di ba, idol?
Iniisip lang.
Ha? Kahit na. Kahit na may iniisip yan eh. Dapat hindi ano nagtatakip ng mukha. Palagi nagtatakip ng mukha, ano? Ano kaya tinatago niyan dyan? <laughs> Ganon. Joke lang. O guys, mga accessories to ng mga ano natin, no? Keychain ba tawag dito? Okay, holder. Yan, key holder, no? fifty pesos pong isa. So, yan, no? Tutukan natin itong mga key holder na to. fifty pesos lang. So, yan, no? Gaganda guys, oh. So, yan. Yan, ha, mga key holder to guys, oh. fifty pesos. Yan, oh. Key holder guys, no? May five pesos. Ano ba tawag dyan? Sa plaka, tornilyo? Magkano isa? sampung piso. Oh, yan guys, oh. sampung piso. So, dito naman guys, twenty-five, no? Ay, fifty.
twenty-five.
Yan, no? twenty-five yan, yung mahaba na yan. So, twenty-five yan guys, yan sa mahaba na yan. Yan. Yun, oh. twenty-five din dun sa bandang yun, oh. Yun.
Ganda nyo ha.
Sampu-sampu, oh.
Manonood ako mamaya niyan.
Oh, yan, oh. Yan. <laughs> Shout out yan. Good morning po sa inyo dyan, te. Ito pa guys, oh. Ito, mga ano natin, no? Oh, yun, oh. Motor and bike guys, no? Limang piso lang dyan, oh. Basta sa mga nangangailangan ng mga accessories guys, dito na kayo pumunta sa Carmen Planas, no? Dito, dito kayo makakapili ng mga gamit ninyo sa mga pangmotor ninyo. Kailangan nyo, no? Dito kayo pumunta. Yan, oh. Makikita nyo naman dito. Na napakarami.
Thanks dyan. Ng marami. Shout out, no? Oh, ano ba tawag dyan? Holder din yan, no? Magkano isa? thirty.
ninety lang.
Oh, thirty lang daw doon guys, no? So, sa mga nangangailangan naman din ng mga accessories nyo, no? Sa mga phone niyo guys, dito na kayo pumunta. Sa mag-best friend na to. Palaging magkakasama dito. Yan. <laughs> Ayaw pakita yung mukha nito eh. So, shout out na lang po sa kanya. Ayan, ayaw magpakita sa camera natin. Ha? Yan, oh. Fast charger guys, no? Ah, uh, to, Type C. fifty pesos. Sa Android din guys, fifty pesos din tayo, no? Ganun din dito. Yan, no? Dami ito, may mga wallet din guys, oh. Yan, mga pang motor, bike, pang live stream nyo guys, meron dito. Samsung. Kano dito? one hundred. one hundred dito guys, oh. Yung mga ganito. Pares lang to, mga ganito. Oh, yun, oh. one hundred lang din. Grabe, no, guys, oh. So dito ibang presyo nito. Pwede eighty. So pang ano to? Pang iPhone? Pang iPhone. Ah, iPhone saka Android meron para rito guys, no? Oh. Ito guys, mga pang iPhone, no? Pero may pang Android din daw dito. Ito tatlo yung ano niya. Yan, tatlo guys, oh. one hundred din dito. one hundred. Ha? one hundred nga. one hundred daw. Yan, one hundred. Yan. Oh, iba-iba. Wey! Yes, sige, sige. Thank you sa idol natin. Nakunan din. Ah, Tony Vlog.
Yun, yun, yun yung maganda kuhaan yung dinudumog.
Yun. Dito tayo guys sa ano na to.
Ayun oh, mga kabarbers, mga dinudumog dito oh, sa may bandang ano.
Yung kanto. Oo. Puntahan natin. Zaragoza Street pala to guys. Zaragoza, oh. Yan, Zaragoza. Tingnan natin kung ano to yung mga dinudumog-dumog dito. Pinagtutumpukan ng mga tao, no?
Vlogger, Gina, oh, tinutukan ka na, oh.
<laughs>
Ayan ang mga vlogger mo. Ayan, oh, isa, dalawa, tatlo. Ito yan, ha.
Wow.
Motor po, two fifty lang yan sa amin.
Mga turbo, two fifty.
five hundred yan sa mall.
five hundred sa mall. Pero dito, two fifty lang, idol. Oh, two fifty lang dito, no? Turbo. So, two fifty. So, shout out, no? Mga turbo na, ano guys, oh. two fifty lang yan dito. Yan, oh. two hundred fifty dito, guys, oh. two hundred fifty.
Touch po siya, boss ko.
Ang dami dito guys, oh. Idol, yan sa mga solar mo.
Dalawa one fifty, wallpaper.
Brand new, brand new. Three, ano, two hundred na mga Nokia.
Nokia.
Ito, two hundred
two hundred.
Yan.
sa'yo, te.
two hundred.
Dahil suwi kita.
Pero may battery siya, di ba?
Ay, mayroon siya, kaya lang lumumo na.
Oo, kasama.
O, libre o malukay, wag lang tangay.
Hanap tayo sa iba ko eh.
Idol, dyan sa solar mong yan.
To, five hundred.
two hundred watt. Magkano?
five hundred.
five hundred kasama na panel niya.
Kasama na, pati poste kasama na.
Yun, two hundred. <laughs> Shout out yan.
two hundred.
two hundred.
Bago nyo bayaran, papakita namin buo.
Yun, two hundred, no.
Yung Lazada nasa kalsada na.
Buton, di, dibutin, dibutin. Dibutin guys, to. Dibutin, two hundred lang. Eh, yung solar naman na isang yan, yung orange, yung orange.
Ito, four hundred ang benta namin ito, pero three fifty bibigay ko sa inyo.
Oh. three fifty.
Oh, three fifty na lang.
Yung likod niya na idol, pwedeng matingnan.
Pwede. Pwede, pwede pa tong pag-charger ng cellphone.
Up. Pwede ka mag-charge ng cellphone o ano dyan.
Malakas yan, kuya.
Oh, yun oh, iba-iba yung ano niya, no.
May wangwang pa yan.
Magkano na lang sa inyo? Magkano sa inyo? Magkano na lang?
three fifty.
three fifty. No?
two fifty, mga brand new siya, no?
Dito guys, dumog na to.
Magkano naman?
Speaker, three hundred na lang.
three hundred lang.
three hundred na lang guys sa Bluetooth speaker nito, oh.
Kapatid ni J B L yan.
Lotus speaker.
Bluetooth speaker. three hundred na lang daw. Iyan, oh.
Kuya, yung tunog niyan parang J B L, kuya.
Ah, parang J B L ang tunog niyan.
Gamit namin yan sa bahay, pero ang ganda.
So, oh, three hundred.
Ang ganda.
Paano kung tatawaran pa? Ay, wag to.
Tatawaran pa. Sa simbahan tayo magtawaran.
Oh, two fifty.
Mabigat, mabigat.
Mabigat. Bluetooth, adi ano to? Di-charge siya, Tony Vlog, oh. Magkano?
three hundred.
Idol?
three hundred.
three hundred, guys.
O, two fifty.
two fifty.
Hanggang two fifty.
Chairman sa akin, lumayo ka dyan.
Yun, oh. Ayun, nakalatag na. <laughs> Ayun, oh.
Shout out po sa kanila.
Oh, may ano rin, oh. Wallpaper.
eighty ang isa nito. Dalawa one fifty na lang. Pag tatlo,
Dalawang fifty.
Oh, dalawa one fifty guys, wallpaper, no?
two hundred.
Dalawa one fifty. Pa.
Salamat, salamat.
Ito po. Sige, bigyan ko po kayo sticker. Yun, sa audio natin, no?
Sila kay kasi yung vlog namin dito.
Ah. Ah, si Lakay.
Sila kay.
Ah, Lakay Adventure. Kasamahan ko po yun. Grupo ko po.
Ah, grupo mo sila kay.
Si Lakay Adventure. Ah.
Adventure.
Ayan, grupo po namin yon. Anim po kami. Oh, let's go. Tinatang idol natin dito, oh. Oh, yun. Oh, ito, to, to, to. Bigyan kita sticker. Saan kayo galing yan, idol?
Pa, saan? Pasay. Pasay. Sir. Oh, thank you. Humingi ng sticker natin. Oh, baka may shoutout tayo dyan.
Ah, shoutout sa asawa ko sa bahay.
Ayan. <laughs> Oh, ingat sa rides ha. Ride safe, idol. Ganda ng bike ni idol, oh. Oh, ride safe tayo. Mga bikers, motorista, no? Oh, let's go. Hanapin natin yung mga tropa, nawawala.
Pupuntahan kami mamaya. Abangan nyo.
Oo. Abangan nyo yung pupuntahan ng tatlong itlog na to, guys. Kung saan kami makakarating, no? Yan.
Baka naman namimiss nyo yung tatlong itlog. Magkasama ha.
Oo.
Ito, magkasama kami tatlo.
Oo, magkakasama kaming tatlo, ha. Ayan. <laughs> Oh, Tony Vlog.
Yan, si Tony Vlog. Tandaan mo yan.
<laughs>
Pag nakakita ng maganda yan, nawawala sa amin dalawa na yung Khobuntin yan. <laughs>
Yun lang, oh. Oh, ba?
Kaya mo, mawala yan mamaya.
<laughs> Yan, oh. Dami mga pyesa. Hahanap ka rito ng mga pyesa ng motor, no? Oh, yan, oh. Dami, guys. Sa mga nangangailangan talaga nito. Sabi. Hmm, dami, oh. Mga pang head, headlight, no? Wow, asin.
twenty pesos lang.
twenty pesos lang isang balot, oh. Oh, sampa kayo, asin na.
Tayo. twenty, twenty, oh.
Si ano yan, busel mo?
Okay.
Obe, pang decoration.
Oo.
Ayan, gaganda, oh.
Okay, isa, oh.
Obe, no? Ay, yung mga shoutout dyan.
Ito, lumiat na. Tumama na to eh.
Tumama sa loto.
Lumiat na eh.
<laughs>
<laughs> Tumama na, lumiat.
Oh, no. <laughs> Ha?
Oh my God.
Oh, yan, ha.
Ito, hindi pa tumama to eh.
Eto naman, hindi pa.
Oh, yun, tumama na talaga eh.
Oh, tumama. Ito, kasalukuyan pa lang.
Oo.
<laughs>
Oo, oh, ganda talaga.
Oh, kasalukuyan pa lang nagsasama yung dalawa. Pero yung isa, guys, natapos na.
Oo. Lumiad na yan, oh.
<laughs> Oh, yan, oh. Oh, ha?
Ha?
Oh, tapos na.
Tapos na.
T N na yan, pan-display na yan. Si, sino yan? Si Thor?